Hi, hello, what's up mga kabulol? So isa na namang araw ang natapos natin mga kabulol sa ating uh, pakikibaka. <laughs> Talagang pakikibaka eh, no? Sa ating pagtatrabaho dito sa Korea. Isang araw na naman ang nabawasan sa aming kontrata. So guys, Sabado bukas. So alam na this sa mga kapwa ko O F W, alam na sa tuwing matatapos ang weekend, araw ng pamamalengke. So pupunta tayo, mamimili tayo sa Asia Mart. Marami tayong makikitang ibang lahi doon, mga Filipino food. Sa mga ganitong oras eh, konti pa lang ang tao. Mamaya tsaka bukas, dadami na kasi marami yung walang trabaho. Actually ngayon, parang marami na sigurado doon. Iniiwasan ko kasi yung maraming tao. Eto as usual, naglalakad. Masarap maglakad kasi malamig. Hindi ka pagpapawisan. Enjoy. Makikita mo pa yung mga iba't ibang factory kaysa lagi kami nasa bahay. At saka
Tsaka at the same time, uh, siyempre tipid na rin. <laughs> Sa mga kagaya kong O F W na nagbabudget sa kanilang pagkain sa isang buwan, shoutout po sa inyo. Alam ko, mahirap mag-budget. Lalo na eh, lagi tayong uh, gutumin o lagi tayong kumakain kat-, kagaya ko, katulad ko. So, importante yung pagbabudget mga kabulol. Hindi naman kasi pwede na lahat ng kinikita natin ay mauwi lang sa bibig. <laughs> Hindi ko naman sinasabing tipirin yung sarili ha. Lahat naman ng sobra bawal, di ba? Lahat ng sobra hindi maganda. So, hinay-hinay lang at tansyahin natin dahil ang priority natin dito makaipon. Pag-uwi natin ng Pilipinas, makakapag-umpisa tayo ng panibagong buhay kung gusto nating magkaroon ng negosyo. So, yun po.
So tara, samahan niyo po ako. Umpisa na natin. Medyo malayo na ako, malayo na po ako sa aming factory. Ayan, may aso na naman. Ito po yung lagi kong iniingatan dito dahil napakatapang, parang mangangagat. Yo, sir. Oh, di ba sumagot? <laughs> So maglalakad tayo, pupunta tayo ng Asia Mart mga kabulol. So standby lang kayo dahil malamig. So mamaya, see you there.
Ito sinasabi ko mga kabulol. Masarap maglakad. Tingnan nyo, hindi lang ako naglalakad. Dalawa pa bitbit niya na plastic. Kasi malapit lang naman ang bilihan namin dito, tsaka napakamahal na taxi rito. Oh, taga saan ka?
Exercise.
Ha?
Exercise.
Diyan lang ako, kumusta?
Okay lang.
Matagal ka na rito?
Oo, mga patapos na. Pauwi na.
Ah, taga saan ka? Saan yung factory niyo rito?
Diyan sa Dongjin.
Dongjin?
Oo.
Ha? Kilala mo ako?
Si Chris.
Oh, <laughs> sorry, sorry.
<laughs> Ma-vlog ka ba?
Oh, mag-hi ka muna sa vlog natin.
Ay. Ah, naistorbo tuloy kita.
Oh, kasi uh, di ko siya namukhaan, katabi lang ng factory namin, matagal na rin pala siya rito.
Hi po. <laughs>
Ila, ilang taon ka na rito?
Pauwi na ako dapat ngayong February twenty-four eh.
Oh.
Tapos nagpa-extend ako ng yung fifty days.
Ah, bale, ano yung kontrata mo yun?
Kaya April na ang uwi ko.
Yung una o yung pangalawa na yun?
Una pa lang.
Ah, five years.
Uh, pumirma na ako ng panibago. Uh,
Panibago, another four years na naman. Oo, sayang naman.
kaso nakaban pa ngayon sa Pinas.
Oo, mahirap umuwi.
Makapasok. Oo.
Hindi, baka hindi ka na makabalik.
Kaya nga.
Eh dito kahit papaano naman sumasahod tayo kaysa sa Pilipinas.
Pero, oo. Pero okay lang kasi tapos na rin kasi.
Ah.
Pero siguro baka mag-okay na naman yan.
Oo, kami ano na lang, isang taon at uh, siyam na buwan.
Sana.
Si Bobet malapit na. Di ba January siya, February?
Malapit na sa May, May siya. May.
May? Oh, tingnan mo.
Oo.
Sana mawala.
Na-extend lang kasi ako.
Sana mawala na yung ano yun, virus na yan.
Sana nga.
Ang dami na na ano.
Oh, sana. Oo.
O sige, baka para malapit ka na.
Sige, nag-exercise lang ako eh.
Ako rin, naglalakad din ako.
Oo. Oo. Sarap paglakad eh.
Oo, malamig. Hindi kita na namukhaan kasi naka-face mask eh.
<laughs>
Buti na namukhaan mo ako. O sige, salamat.
Kamukha kita eh. <laughs> Sige, bye-bye.
O sige, oo.
<laughs>
Guys, uh, yung pala nakasalubong natin kanina, sa katabing factory namin yun. Siguro mga anim na factory o sampung factory yung pagitan ng factory namin. Hindi ko siya namukhaan kasi ako kilala niya ako eh. Sila hindi ko sila ganong nakikita dahil hindi naman ako laging uh, gumagala. Yung nakikipag-inuman, yung isang kasama ko, si Nino, yun laging pumupunta rin dun para makipag ano, inuman. <laughs> Kaya hindi ko namukhaan. Buti namukhaan niya ako. Kala ko pa naman ibang, ibang tao. <laughs> So guys, medyo ginabi po tayo pero malapit naman na tayo. Konti na lang. So guys, andito na tayo. So konti lang naman ang bibiling ko dahil uh, may mga stock pa naman tayo doon. So ang pinakamadaling maubos kasi, pinaka halos araw-araw umiinom ako yung gatas, yung pinaka-importante. Tsaka manok, tsaka itlog, tsaka tinapay. Kasi libre naman yung pagkain namin eh. Pagka Sabado lang at Linggo, dun sa amin yung pagkain namin. Hindi free.
Ayan guys, napakalaki. Asia Mart. Diyan tayo, diyan tayo, diyan, diyan, diyan. Diyan tayo mamimili. So, kagaya na sabi ko, madaming tao. So, medyo konti lang ngayon. Expiration date, February five. Pwede to.
February eight. Dapat lagi natin tinitingnan expiration date. Pwede na to. Ne. Ito mga kabulol, ah, naglalakad na tayo. Medyo ginabi na talaga tayo. Hindi na talaga medyo, ginabi na talaga. Dahil madilim na. <laughs> So pupunta lang ako ng ano, ah, seven eleven. Bibili tayo ng uh, burger. O kaya kape na lang. Meron naman pala tayo nito. Habang naglalakad, mahilig ako sa kakanin. Kakanin to. So yun mga kabulol, kakauwi lang po natin. Grabe, nakakapagod pong maglakad. Nakapagpalit na rin po tayo ng damit at uh, hindi ko na po naip-, naipakita sa inyo yung pagpasok ko dito sa aming factory kasi madilim na nga po sa labas. So hanggang sa muli, magkita-kita po tayo sa aking uh, susunod na video. Hanggang dito na lang. So hanggang dito na lang yung ating video guys. Maraming maraming salamat sa patuloy na tumatangkilik na nanonood sa aking mga video na nakakare-, nakaka-relate na kagaya ko mga O F W. Saludo po ko sa inyo lahat at lagi nyo pong tatandaan, lagi ko po sinasabi sa, sa inyo, stay safe at sharing is caring. Kung pinanganak man po tayo ng mahirap, hindi po kasalanan ng mga, mga magulang po natin. Pero kung mamamatay kang mahirap, tayo na po may kasalanan na. So God first, we cannot please everybody. So hanggang sa muli, uh, magkita-kita po tayo sa ating susunod na video. Time.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.